Oh! Wow! Napakagandang galaw doon para kay Fantaz. Boom! Boom! Nakakuyog si Fantaz! Boom! Ano naman? Fantaz, medyo, oy! Hindi ka naman si James. Ayan na, pinaulan na si Fantaz! Pinaulan na si Fantaz! Oy! Grabe! Ayan na, nagsasagutan na sila, oy! Hindi ka nagbayad ng pusta, ha? Ayan na. Oy! Grabe! Grabe suntok ni James. Basta talaga tinuruan ni Ubando. Grabe! Oy! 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 Grabe! Happy New Year! Oy! Our exhibition fight from the blue corner, Mister Fantaz Dela Torre. At sa red corner naman, James Acaylar of Team Ubando. Exhibition fight,
Kumusta, coach?
Ayos lang.
five rounds, three
Maganda to?
Nagulat ako.
minutes.
Gulat ka.
Ang ganda ng ano nyo ah, preparasyon sa boxing to.
Asan na si Miss Josel?
Preparasyon. Maayos. Oo.
Maganda. Sana masundan pa.
Oo.
Para magkaroon tayo dito na, malay natin baka dito pa manggaling ang magiging world champion natin.
Oo. Sa Pampanga.
Pampanga mismo.
Oo.
Good one.
Ayan na. Tatatya na naman dalawa. Oh, agresibo ang kulay pula. Okay. Ayan na. Tumatatya ng jab si Fantaz, Fantaz. Ano kaya gagawin ni Fantaz? Ano din gagawin ni James? Ayan na. Babatuan sila Peke. Peke. Ayan na, ayan na. Nagkakahiyaan pa. Oh! Wow! Napakagandang galaw doon para kay Fantaz.
Tinatambling nun ah.
Grabe! Grabe, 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 grabe. For the first time. Oh! Oy! Continue ba? Solid shot, solid shot. Woo! Crowd check lang yun, crowd check.
Grabe no, tumambling no guys.
Jumab! Oy! Yan na, yan na! Boom! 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 Nakakuyog si Fantaz! Boom!
Pag nakatayo ka, huwag suntukin, bawal ha. Bawal ha, break, break.
ten seconds! Ayan na, ayan na. Ano mangyayari sa ten seconds? May tumbling na naman. Stop! Ano, pagod? Pagod? Okay. Box! Round two. Fight! Wala mang backflip dyan, backflip. Tansya na naman. Fantaz, may oy! James, ayan na. Pinawala na si Fantaz. Pinawala na si Fantaz. Oy! Grabe! Sarap sumuntok sa hangin.
Ay, stop, stop! Stop!
Nawala. Okay lang yan. Ref, okay lang yan. Wala nang yagba yan. Nakakapon na yan.
Heaven! Go!
Box! Ayan na. Ayan na. Ayan na, nagsasagutan na sila. Oy! Hindi ka nagbayad ng pusta, ha? Ayan na. Oy! Grabe. Grabe suntok ni James. Basta talaga tinuruan ni Ubando. Grabe.
Ayan na! Oy! Ayan na, kumokonekta na si James. Oy! Super punch!
Harap, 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 go!
Ano kaya ang gagawin ni Mister Fantasy?
Labas ka sa likod niya. Yan. Tama yan. Bato mo. Dalawa straight. Speed lang. Ayun na.
Sasagot pa kaya ng suntok si Pantas? O si James naman?
Sige, hindi makapit yan.
Mukhang napapagod na sila. Mukhang napapagod na sila.
Dumudugo na yan, oh. Sige na. Taas baba. Ayun, oh. Napitik na, oh. Huwag ka magpalawang ng step. Bato mo.
Oy! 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 Grabe!
Body shot!
Happy New Year!
Shift ka, pivot, pivot.
Oy! Man! Grabe round two nila. Last round, ha? Last round. Box! Ba't ganyan kasi binili mong ano, mouth guard, pang dentista yan.
Go! Five!
Okay, ready na. Bianca Elorde versus Renz Lauron. O, yan na. Boom!
Ayan na, oh. Iside mo ulo mo.
Uy! Uy!
Okay, okay, tuloy, tuloy. Okay, bye.
Yan na, kasinin mo.
Uy! Christian, grabe! Solid yun. Nakaw play. Nice one. Yan na, ano pa kaya gagawin ni Kapon? Ang laki ng tiyan niya. Ang laki ng tiyan ni James. Halatang hindi pa natunawan. Yan na, uy! Ang tamad sumuntok ni Pantas.
Taas, baba, taas. Sige, lapit ka pag ganyan. Wala kang makatouch pag ganyan. Sige.
Ba, last round na lang yan. Bakbakan na. Ba't nag-light spar kayo? Yun na, yun na. Uy! Uy!
Dali na, kaya mo. Pasok na. Kaya
Uy.
Switch, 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 switch. Jab ka, tas switch, tas switch. Ganun na. Combo na. Last na yan, bigyan mo na lahat.
ten seconds.
Ayun na, ayun na. thirty seconds.
Boom! Boom!
Sige, switch.
Ayan na! Ay! Naman! Palakpakan natin ang tapos ang exhibition fight.
Basta laban. Ha? Ayos lang.
Palakpakan naman po natin si Pantas at Jay
Malakas, malakas.
Malakas, malakas.
sa kanilang opening fight.
Kumusta kalaban mo? Kumusta? Malakas?
Nakakapagod.
Oo.
Brought to you by
Nakakaba kasi maraming tao eh.
Oo.
Marivic X Store.
Pero, thanks God.
Kaya? Oo.
Masarap na ina.